Hi guys! Welcome to another day for another vlog. Yes, hello po! This is Tara ulit. Unang-una, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng mga nandyan pa rin, ikaw po, ikaw, kayo, sa mga nandyan pa rin nanonood, patuloy na nanonood at patuloy na nag-aabang sa mga vlog ko. Muchas gracias con ustedes. Thank you, thank you. I admit, hindi ako masyado nakakapag-vlog na kasi una sa lahat, busy po ako. Sabihin na natin na meron akong time, minsan, yung pag-edit lang po talaga nakakapagod. May video na ako, pero hindi ko pa na-edit. So parang na-standby. Minsan, tinatamad din talaga ako at saka wala akong kasamang lumabas, wala akong kasamang mag-vlog. So, bilang isang medyo slight introvert na type of P4, yeah, of person I am, <laughs> hindi ako masyado confident mag-vlog pag mag-isa lang ako. Pero hanggat may kasama ako na magba-vlog or kahit ako lang tagahawak ng camera, okay na sa akin basta may kasama ako. Pero yung mag-isa ako kasi, nahihiya ako eh. Char. Yun na nga, hello po ulit and pasensya na po talaga kung ngayon na ako nagparamdam. So bagong hairstyle po tayo, kaka-cut ko lang ng bangs ko. Irene Chu, ikaw ba yan? But anyway po, ang vlog natin for today, pero ang vlog natin mangyayari po siya sa gabi. Kasi dahil, bakit sa gabi? Pupunta po tayo ng night market dito sa Zamboanga City. As in, yung main night market ng Zamboanga City. Diyan po, sa public, sa pueblo, sa pueblo. <laughs> I mean, dyan sa main public market ng Zamboanga City, sa Zamboanga City Main Public Night Market siya. So, night market po ang pupuntahan natin kasi bakit? Yung night market, nagsisimula po siya ng mga 9 o'clock, 9:30, ganyan, marami ng tao dyan. Marami nang nagbebenta, may ina-unload na lahat ng mga benta ng mga from mga Curuan, from mga, yung mga nandun pa na mga benta nila, nandyan po sila sa town at dyan po sila nagbebenta dyan banda sa labas ng night market. So makikita niyo po ang itsura ng Zamboanga City Main Public Market sa gabi. Yes po, kasama po si Rajib, magtsatiyangge po kami. So I decided na magkaroon po ng eto, ng first, ng intro kasi po during that night, paus po talaga ako, wala akong masyadong boses. So may mga video doon, may mga clip doon na nag, ano na ako, nag-whisper na lang ako like, "Ganito, ganito." Kasi hindi ko po talaga kayang pilitin ang boses ko. Yun po, maraming, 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 maraming salamat! Sana ma-enjoy niyo po ang vlog na to. Kung hindi niyo man ma-enjoy, at least magkaroon kayo ng ideya, ano nga ba ang itsura ng main public market sa gabi? Sa labasan lang po ah. Actually, ang dami-dami pong binebenta. May mga fresh gulay, mga fresh gulay, mga talong, mga pechay, mga ampalaya, ano pa ba?
Okra, ano, ang dami-daming fresh. Char! <laughs> Yun na nga, ang dami-daming fresh and mga fruits po. So, but anyway, para hindi na tayo masyadong mahaba, samahan niyo po ako mag-tour dyan sa may night market sa Zamboanga Main Public Market. Tara! Kasama po si Rajiv, ha? Tara!
Tara Etcetera.
Meron ako boses. Hello, hello. Pupunta kami ngayon ng market. Ipapakita ko sa inyo yung market sa gabi. It's already almost 12 midnight. <laughs> So from Talon-Talon, going kami to market, as in main market sa Zamboanga City. Mamimili kami. Of course, ito yung pinakamagandang time na pumunta doon kasi parang night market nga. Walang tao.
Itong market, around 12 midnight dito sa labas. Yes, it's already 12 midnight. And pasensya na kayo, masyado akong paos. So, ito makikita ninyo. So, mga 10 o'clock, madaming tao dito. So, since 12 midnight na, ganito na yan siya. Pero mag-evacuate lang to sila around 4.
Around 4 a.m. So, medyo na-cut kasi kailangan kong i-ano yung background ko kasi dito sa markets, may mga nagpapatugtog ng music na which is hindi pwede. Baka ma-copyright tayo. Ang tagal na tagal na natin hindi nag-upload tapos maka-copyright pa. But anyway, andito na kami kasama sila Jim. And nakita nyo naman, nung pasakay kami sa motor is wala talaga akong boses. Meron naman akong boses na paos lang talaga ako. So natuwa naman ako sa naabutan ko. Pero sabi nila sa akin, mas maganda daw pag 9 o'clock magpunta dito kasi mas maraming tao. So mga 9 or 9:30 ng gabi, maraming tao dito. And maganda talaga siya tingnan. So far, eto kasi parang mag-12 na kasi. 12 na to, 12 na kami nung dumating kami dito.
So, ganun yung dami ng tao. 12 midnight. So, kanina mas madami. Mas madami kanina. Meron atsal. Grabe. Sa jeep. Oh, 15 yung ginger. Wala akong dalang pera. <laughs> Lakad na tayo ulit. 40. Dahon saging. O tanglad.
Ha?
Ala, oh. Ala. Suso.
Bagumon daw, 100 ang...
Ano pangalan? Suso?
Bagumon.
Bagumon. Yan ba yung chupakulo? O, yan ang chupakulo.
Magkano ang sili, te?
Kaya go lang. So, voice over na lang.
Ano, ginger, calamansi, 30 pesos lang yung kilo. Cheap man dito. Ginger, 13 lang. Padaan. Natutulog na sila.
Pila, boss? 60 lang, boss, 60.
60 kilo?
Adre, okra,
okra. Ampalaya. Itong Cecil's pag gabi. Pulis pa. Maras.
Pila ka kilo, boss? Bago pa ang dating.
Sabagay, ibang slice, nakita mo naman kita.
60 pesos.
Pila? 60 pesos. Mga pila kilo biyong? Talong.
Kilo lang.
Ha?
5. 60 pesos per kilo.
Isa kilo?
60 kilo?
Boss.
5 kilo bihon mo.
Dadami siguro.
Wala pa siya.
Wala ko, kuya.
Oo.
Ano?
70 na lang.
Hmm?
Thank you, ya. I love you.
Silyo ka sabi? Ano eh?
Walang 30.
It's 12:24 midnight. Grabe. 12:24 midnight. Oh. Yan ang police station, oh. Shoot.
Pila yan?
Shoot sa banga. Ano daw?
Tunga lang.
Thank you so much. Achal, half kilo. Magkano yung achal? 40? 140? 140 kilo? 140 kilo. 140 ang kilo. So, half is 70 pesos. Na tara, mamili pa tayo ng egg. <clears throat> Bumili na kami egg. Bumili na kami ng egg. It's 12. One tray? One tray. Mga tao na pala.
Kuya mo hindi mahulog, kuya, ha?
Oo, kuya. Yung magtagal talaga siya hanggang bitbitin pauwi. Sa Ayala pa kami.
Paano wadya kami harap pa Ayala?
Apple. Kapoy, bes. Yeah, so I have
Sama mo pa kita pa pharmacy?
Oh, yung pharmacy.
Eskelan?
Okay lang.
Veterans.
Eskelans for what?
Di tita lang ito, papi. Bandol pinang sa kataray.
Sorry.
Pero, balikan na lang namo.
Ba't balikan?
Hindi pa ako carrots.
Bili pa kami ng carrots. As in 12, 1 o'clock. 12, quarter to 1, 12 p.m., 12 midnight.
Ay.
Mais, mais. Be, way ko kita carrots. Actually. 1 p.m., 1 a.m., 12, 12:35. Almost 1.
Welcome to my guys.
Yeah. Naiwan na tayo nila. Bili ng carrots. Walang carrots.
Wala akong makitang carrots. Paus ako. Nakakapagod. Wala akong makitang carrots. Dulo sa dulo kami. Ako.
Ay, atin carrots ha. Ba inda mimi nagakuan carrots. Ay, atin carrots ha, pero tulug. Tulug sila ate, yaun in carrots ha lawm.
Magkano carrots
niya? Amura ku awn na tu carrots ha lawm, pero tulug ha.
Susunod aku in listin sin mga carrots.
Tawa, tulug.
100 ba yan?
Pila sin yaun? Pila sin yaun?
100.
Awn aku tu namin.
Kabi, 1,000 carrots.
Way aku kita' unahan. Didtu, cha. Ate didtu. Baka. Way na. Awn manga pulis nagbabantay. O, di ba? Safe, awn pulis.
Na kami dito, inabutan kami ng 1 a.m. Grabe. Naghanap kasi kami ng carrots. So parang meron dun sa kabila. Kaso parang nakatulog ata yung nagbabantay. So wala. Pero sabi ni Rajib last night, madami. Ngayon kasi parang, ewan ko, medyo naubusan. So paalis na kami. And I think, if ever magtatapos tayo ng vlog na to dito, so papaalam na ako. I hope na-enjoy ninyo ang ating vlog. Maraming maraming salamat para sa mga nakamiss dito sa vlog na, dito sa ating Zamboanga City. Yan po ang market version sa gabi. Lalong-lalo na starting from 9 p.m. hanggang paumaga na siya mga 4 a.m. Yes. So maraming maraming salamat. Miss you guys. So lagi kong sinasabi sa mga huling vlog ko, susuka pero di susuko. Bye!